PhilHealth pa.
Wala may labot ng PhilHealth sa dira sa clinic.
Wala na wala na yung kuan karon han. Wala na y kuan ang PhilHealth ron.
Sala gini ni kuan ba?
Wala nang fund ngayon ang PhilHealth.
Meron ba, meron bumalik man, di man na disclose.
Oh, pero wala man sila fund.
Meron ah. Naku, gyapon sila plata sa mga ano. Excuse me, virus.
Ano na i-compare sa ospital akong virus
Excuse me, naka-shield ako. Grabe, grabe ang monkeypox ba?
Power shield.
Ito makadala.
Na nanay ko ang dito sa inyo ha.
Duwa ka buo.
Nanay ko
Uy, subi magnaog sa GenSan no. Kay doon na ba yung takurong? Sa GenSan. Pila na na ka oras ang biyahe.
Hindi, nana sa inyo, nana sa, sa hospital niyo wala.
Wala po, wala pa sa GenSan, di mo wala pa.
Hello guys.
Pero sa South
Hello guys.
Ginagawa po sa GenSan guys.
Ah, na, turan.
Mga anak ko ito guys. Kunting happy-happy lang. Mga bak- bakasyonista.
Inom-inom ta guys. Hmm. Sana all.
Ay, guys, oh, look. Nag-cutting class lang ako. Ano ba si mag-post?
Ang isa kay gikan pa nag Maynila, nagkuan, nag-shoot ng mahal kong Maynila.
Maynila.
Ang isa guys, gikan nagpiesta guys. Tanawa lang, tanawa gyud ang mga tiyan busog pa kay guys.
Oh, nahiya ako.
Oy, sabi ni JP, si, si tita gyud ang magdako. Pero ang pinakadako si
Ikaw daw pinakadako. Si
Si ate.
ate.
Mika gyud number one gyud si Mika.
Excuse me, wala ko na rin.
Always ka kasama.
Si Mika daw ang pinakadako.
Pinakadako.
Ikaduha daw si Tita.
JP, ilabas ka nga.
Mm. Mm, si Jep.
The biggest of the family.
Iyang mama, oy, pang duha.
Sabi niya, the biggest, the biggest in the family.
Ikaw may ang giingon.
Ikaw ta.
Ay, syempre, mahadlok na siya mama.
Wala may ang mama ganina pagingon niya.
Si mama, ay mama niya ang mas dako, oy, buing.
Asa si JP?
Ilang kilo mo kanina?
61.
JP, tawag ka dito.
61, 63 ka daw.
Naglalaro siya.
Konti, konti lang tayo, han.
61, 63 ka kanina.
Ano na pala, tapos magtanong ka pa.
64 lang
Confirmation
Malay mo, baka
ako.
lang, Jude.
mag-joke-joke.
Pila imong kuan ganina? Imong kilo.
63.
Point four.
Mm.
Ako 64, ay 64.4.
Ako pila to 64 ko no?
Ah, ah, ma'am.
Ah, parehas lang gani mi.
64.4.
Parehas lang mi, 64.4.
64.4.
Pero ang build sa lawas ta, naunsa ka. Unsa day ka tanawa gud oh.
Lapad man po na yung mama.
Sino man sila ano?
Tanawa gud oh.
Mas ano nangyari ba? Oh.
Kung dako lang kag didi para saya, paras na mong lawas ba?
Gusto ka ani? I'll give you.
No, I don't want it.
No thanks.
No thanks.
Mag mag-shock up naman.
Uy, ala, alam mo yung alaga ko, ang alaga ko, ganyan ka ano, tapos ganito lang ang katawan niya. Magpunta siyang Thailand sa katapusan, magpatanggal siya.
Ay.
Gusto niya ganito lang na size.
Magpabawas siya.
Fat lang man ito.
Sino, sino?
Sugat kayo.
Shock up.
Yung alaga ko, ma'am.
Sakit sa back.
Oh.
Kay, kay payat siya, ta,
Oo,
Mm.
kas, kasing payat ko, tapos ganyang kalaki.
bakit malaki boobs niya?
Mm.
Baka ano niya din?
Sa jeans niya ba ata?
Ah, jeans niya din.
Pero mag, magpaano siya, magpatanggal siya.
Sugat siya. Pila ka kilo na?
Don't mention the big.
Two point.
Cocomelon.
2.5, 2.5.
Ah.
Cocomelon. Wala, melon.
Hala.
Wala. Trash talk.
Ang kapal na mukha.
Trash talk.
Ang kapal na mukha mo.
Kaya naman naman, talikuran.
Ito.
Oy, may, meron ako konti, day.
Monggo.
Tama-tama lang ni. Oy, mas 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 dako pa ako sa iya ha. Mas tama-tama lang ni sa ako ah.
Hala.
Sige, ano na lang. Kanang kung saan na kutsinta. Ya puto.
Parehas lang yun.
Imo kutsinta.
Bicho bicho. Gamay na yun tayo.
Itong patog Davao, magpalit ka sa...
Api, pero pag ikaw binuli,
Oh, hindi ako ganyan.
Oh, ah, pag siya
Ah.
Ikaw ang
binuli, pag
ah, pag siya ang binuli,
Gani. Masoko,
ganon, wala
ang
masoko
na.
kilay.
tayo.
Hindi ako ganyan.
Uh, wag, ayaw na taan na.
Kaya pala kanina, ang sabi sa fitting room, ma'am, ang imong bana, suko.
Ay. Magunsa, tagay. Pag magtagay, tagay. Dili sige
Ako yung last na.
Pait ra magyapon.
sige. Ah, da- Mang, kanina lang imo.
Di ba? Sabi ko sa inyo. Sabi ko sa'yo.
Bigangi mang naunsa man kay ay kula ulaw dira mang.
Excuse me guys, close na tindahan na.
Gamay lang, gamay lang.
Wala na doon ako. Please lang.
OMG. Namo man sa gawas ng motor.
Isa lang dahil inyo hanggi ko ah.
Kunti lang talaga, konti lang talaga.
Hmm.
Mm.
Ay, akala ko konti na lang, coke na, coke na may kon, ay ano yun, coke na
Kunti, kunti lang, kunti na lang ang matira. Matira.
Coke na may konting
may konting ano.
Naalala ko dati mag-inom siya beer. Yang beer taga diri tas yang coke abot diri.
Di ba anak ko, ganun 1,000? Coca-Cola lang bilhin.
Hi guys.
Ay guys, magtubig-tubig lang tag guys later lang guys.
Ah, undang jud ko ginom jud.
Ako nga tubig.
Abri pang tindahan, oh.
Sarado na.
Sarado na.
Nagsiga pa ba?
Lami man, lami man ang kuan ang tubig dito.
Oo.
Tama, tama naman ko kay basig order ko.
May mga juice man ata dyan sa ah, ano si ate.
O, di ka pag ayaw pagpadagan.
Kumaga, matubig na lang kung Diyos ng
Wala na.
Tubig na lang dyan.
partner. Uh.
Lami man ang juice.
Mm, ako nag-juice man, yung natira niyong dalawa.
Diyan, tubag-tubag.
Yung ano ice tea masarap.
Ah, gano'n?
Cause I want it all.
Ako sa una, kung ako lang isa.
Mm.
Bako ang gani kag TV.
Nag-inom ko kwatro kantosan.
Mm.
Ibutangan ako juice.
Saan
Oh, masarap yun ah.
Ayo.
nag-inom?
Diri.
Dire!
Diri ba to? Ah, sa amot asa ko ato sa biya.
Kutro kantos.
Kwatro kantos ihaloan ako juice.
Asa ka nagpalit?
Sa hardware.
Pharmacy?
Paano ka nakapalit ato?
Ay, ngano ah, minor?
Daghan kaayo.
Dili man siya, bay kay may ice man.
Inana man ang shot.
Oh, ba ina ako na pud na.
Human naman ko.
Oo, bago naman siya.
Sama na oy.
Anay ko sa imo ah, look your surroundings ba?
Dili naman ni kanang masaya.
Oh.
Sakit naman ni sa buot.
Wala, inana ko kung di ba inana pagkadagan yung gisa, ana pagkadagan.
Oo, ano po ako ah. Ay, nga nang gipaganer na.
Pero mang, pa- paano ka naka, nakakuha ato mang? Di ba wala man ka nagainom?
Siyempre, gipalit niya.
Siyempre nagbili man siya.
Bakit may may sama ka ba ng loob? Bakit ka uminom?
Di pwede magpalit lang.
Oh, masama daw ang loob niya.
Kay, kay sakit eh.
Ikaw, laging masasakit yung loob mo.
Secret.
Sige. Tapos kwatro kantos pag yun.
Na ano, ano siya, na heartbroken si mama.
Di, dos, by, by dos lang guro to. Dako kay ng kwatro kantos, oy.
Dako kay kwatro oy nani ka baga oh.
Oo, baka mang, mang yung gin bilog lang.
Na may gam na may kwatro kantos nga ginibra.
Baka yung gin bilog.
Ay, by dos yon By dos yon
Hindi yung gin bilog.
By dos mang, yung ano maliit lang siguro,
Kantos na
Yung maliit na square.
by, de dos, de
maliit lang oh.
Di dos.
dos, de dos.
Hinibra good.
Oh.
Ano
O
Nana siya di dos, na
Laptop?
tanungin mo nga kung bakit.
siya kwatro kantos.
Bakit nga mi? Ano siya magkwento kay naka-live?
Maka-live ako oh. Ma- Mabisto ang atong mga ano.
Hindi ko makita.
Dili mo siya live kay nakasave man yan.
I know. At least makita ko sa live. Gwapo mo ko tanawon. Hayag ko yun. Daw guys.
Kunin na natin ito be, para makita ang beauty ni ano ni Mika. Ito guys oh.
Ito guys.
Naka-uniform pa na, nag-skip pa siya.
Nag-uniform ba siya? Nag-skip siya ng school.
The biggest.
The biggest.
But the prettiest. Wala kayong masay, paki-off sa video.
Unsa naman ni eh?
Mga tiin mo ulit.
Korte boy no.
Mag, mag, sunod, magdala kayong ano, yung sukatan ba ng gamot sa hospital ba? Yung 5, ano, 5 cc, 5 ml.
Yung gusto niya, tiki-tiki.
Syringe na lang.
Mm.
Tiki-tiki lang.
Oo, para di ta mahubog.
5, 5 ml lang.
Kuha tong baso sa vit- vitamin si JPB katong nagoy cup katong ano na ba oh. Katong 5 ml.
Mm.
Oh, mo mo gusto?
Ah, 10 ml. Ah.
Wow, abi nimo mga kusog kay mainom, unya taod-taod hubog tulog na ko brad.
Nihawa na, nihawa na. Nani, ano, sibat na, sibat na dayon
Di oh, tulog na ko brad.
Excuse me, nakulong ko sa tunga.
eh. Hmm, kahit
Napay
Walay ihi,
na.
nap
walay ihiay ni. <laughs> Wa bawal gid mo tindog yun.
te.
Para walay mo, basi unya mo diretso na pud ka didto na pud ka, wala na.
Ay wala ko space kay na mga tating.
Hmm, nothing. Sige.
Ito na i-off. Tapos, ilalim.